Pero sir, ano mangyayari doon since na-file?
Pero sir, yung referral kasi sa Rules Committee.
Pag-uusapan pa ba yun?
Ire-refer yun, padadaan sa proseso yun, ire-refer yun sa komite.
But no more time na, sir.
Hindi ko alam kung tatayo siya para sabihin nasa na, ano nangyari, pagbotohan natin, hindi ko alam yon.
Sir, pero yung scenarios mamaya, pwede pang pag-usapan yun, yung pagpapadismiss sa impeachment.
Wala kaming senaryo mamaya. <laughs> Ang nanood kayo kahapon. Hindi ko nga trabaho na magkomentaryo sa mga pinapanaginipan o masamang panaginip ng sino man o anumang mga senaryo nila. Kahapon, ano nangyari? Pinagkasunduan, hindi ba? Na susumpa ako, ngayon susumpa yung iba, di ba? At magko-convene sa Miyerkules. Yun yung botong pinagbotohan at pinagkasunduan kahapon. Kung ano man yung dagdag doon, hindi namin pinag-usapan at pinagbotohan yun kahapon.
Mhm.
Sir, since sumumpa na kayo, susumpa na rin mamaya, tuloy na tuloy na siya.
Pero,
Wala nang way.
Yun yung usapan nga kahapon.
yun nga sir eh.
Tuloy na tuloy na, sir, yung impeachment mamaya.
Sir, kasi na-refer.
Dapat mag-convene yung court sa Miyerkules.
Pero Senator SP, kasi na-refer sa Committee on Rules yung Articles of Impeachment and possible pa yung debates mamaya. So,
Wala na, yun ang ginagawa, wala na, yun ang ginagawa sa nagdaang nung kay Corona, kay Erap, at kay, hindi umabot kay Mercy.
ministerial lang siya. Mm. Yeah.
Nirefer yun sa rules at yun ang naging hudyat ng
Mm.
sisimula ng pag-create ng
So, ministerial lang yun, sir.
Sir, kasi ang
impeachment court.
Mm.
ini-eliminate kasi is yung, ang ina-attempt kasi i-rule out is yung chance na mawala pa yung trial, na makill pa yung impeachment by the trial.
Kahit ano ang mangyari, magko-convene sa pananaw ko ang impeachment court.
Mm.
Pero yung tuloy ang trial, yung
Hindi, magko-convene palagi ang impeachment court. Yun ang botohan namin kahapon, yun ang pinagkasunduan namin at dapat mangyari yan bago kami mag-adjourn sa Miyerkules.
once once convened, sir, hindi na pwede pa bang i-take up yung resolution ni Senator Padilla or can anybody rise up, make a motion on the floor and say, "Let's terminate this"?
Okay, that's very categorical.
Anybody can rise up and say, "Let's terminate this and let's convict her."
Okay.
Anybody can stand. Paano ko naman aawatin yun, di ba? Kayo kasi one side lang palagi iniisip ninyo. Anyone can rise up and say, "Wag na tayo mag-trial, mag-convict na tayo." E di kailangan namin pagdebatihan at pagbotohan yon.
So, andun pa
Anybody can say, "I-acquit natin siya."
Sir.
I mean, pero siyempre mali yun.
Mm.
Hindi tama yun.
So, andun palagi yung possibility, sir, na mapag-usapan pa rin, sir, yung pagdi-dismiss.
<laughs>
Andun pa rin yun, sir.
Andun din ang posibilidad ng usapang i-convict agad.
Mm.
In the realm of possibilities, everything is possible.
Pero sir, yung referral lang sa Committee on Rules, yung Committee on Rules, definitely,
Hindi yan teknikalidad na papayagan ko. Sorry, nagsasalita na ako ngayon bilang magiging presiding officer.
yeah. Mm.
Hindi ko nakikita ang teknikalidad yun na pwedeng gamitin para mapigilan ang pag-convene ng impeachment court.
So sir, kailan maaari magsimula yung actual trial?
Sinabi ko na rin yan noong Pebrero pa. Sa 20th Congress tayo.
Sa 20th Congress na yan, dahil wala nang sapat na panahon ngayon, hindi namin kasalanan yan. Pinili ng House i-file yan sa mga huling araw, huling oras ng last day namin na alam nilang 2 linggo na lamang naiiwan. Trial will commence pag-resume na ng 20th Congress. I have not changed my position. I have not changed my statement with respect to that.
Sir, pagka po may nag-motion to terminate, kailangan may decision like acquit or convict?
Sir, kasi nag-file pa ng resolution.
Depende anong ground. It's difficult to... Iba yung acquit and... Ano ba yung motion?
Sabi niyo po kasi kanina kapag ka na pwedeng may mag-motion to terminate the trial and then convict or acquit.
Lahat nga pwede, pero hindi ko alam kung ano yung motion niyo. Ang sinabi ko lang, pag merong gustong mag-motion to dismiss, pwede ba yun? Pwede. Meron bang pwede mag-motion to acquit now, to convict now? Pwede. Legal ba yun? Ako tingin ko hindi. Di ba? Magbobotohan ngayon kami.
Sir, yung trial will start on the 20th Congress. Wala nang In the 20th Congress.
In the 20th Congress.
Wala nang manlalaban na senador dyan? O Wala nang manlalaban dyan?
Wala ano?
Wala nang magmo-motion?
Posible meron.
So ito ay kayo po as SP.
Again, The 19th Congress cannot bind subsequent Congresses. The 19th House cannot bind the 20th House. The 19th Senate cannot bind the 20th Senate.
So,
This will be our decision, if at all. Na yung pag nag-decide yung 20th Senate na ayaw namin, hindi na ito pwede. Pagbobotohan din yun ng 20th Senate.
I mean, yung
Paano pag nagsabi din yung House, ayaw na namin? Anong gagawin namin? Pipilitin namin yung House?
I mean, yung pagsisimula Pagsisimula sa 20th Congress, that is your decision as presiding judge?
Hindi naman ganun yun.
O okay na yan sa lahat ng senador?
All All decisions will be decided by the court.
So pwede pang may mag-motion mamaya ulit, kontrahin na wag na ituloy sa 20th?
Anytime, wag nang ituloy sa 20th.
Eh, hindi pwedeng tumawid sa 20th.
Bakit ba nega ka palagi? Hindi pwede naman positive.
Kasi yun yung sinasabi nila Senator Risa eh.
Pwede rin mag-motion na nga sila, di ba? Pinabotohan, di ba?
Convene muna kayo.
Now, whatever Senator Risa wants, then let her make the motion.
SP, ito po
Hindi ko trabaho komentaryuhan lahat ng sinasabi niya sa radyo. Kung may gusto siya, sabihin niya sa impeachment court o sa Senate at hayaan natin mapagbotohan yan. Tulad ng sinabi niya kahapon, hindi na raw kailangan pagbotohan. Eh, minority leader nga niya, sinabi, nag-move nga at nagbotohan. Eh, lahat kasi sa pamamagitan ng botohan to. Walang pwedeng gawin ng hindi binapadaan sa botohan ang Senado man o ang impeachment court.
SP, yun lang sa referral sa Committee on Rules. Sorry, tapusin ko lang. So yung referral doon, Hindi, para sa inyo naman galing SP.
Nandun ka pa? You're still there?
Oo nga, so ano yun?
So yung referral doon is just ministerial. Wala yung
It is established by President. Ganyan ang ginawa noon. Ministerial yan. At gusto ko nga sanang baguhin, i-refer na sa impeachment court. Yan gusto ni Senator Koko, ganun daw. Dahil ganun daw dati. Hindi lang gusto ni Senator Padilla. Eh, sige.
So wala
Sa akin naman kasi walang pinagkaiba at pagbabago.
So wala nang chance na i-kill or patulugin sa Committee on Rules ito.
Hindi na kailangan ilabas pa yun ang Committee on Rules.
Oh.
Ah, okay.
So, basta referral lang.
So, basta referral lang.
Bakit hindi pwedeng gawin earlier yung trial since let's say 10 days ibibigay for the VP to reply? So it's still ano, June 21.
Yung panukala ni Senator Tolentino,
Nasa resolution.
Kung i-move niya yan, yung press release pala niya, kung i-move niya yan, hindi, pagbobotohan din yan. Dahil kailangan pag-agrihan ng korte yung kalendaryo.
Sir, just to clarify, tomorrow na rin yung presentation ng articles, pati yung pag-issue ng summons.
Ceremonial na lang yun dahil ang pinasahan ng procedure ay i-refer sa rules, yung articles of impeachment.
So, paano yung ceremonial?
Ang ideya sana namin, base sa notice namin, yung pagbabasa ng mga House prosecutors ang i-refer sa impeachment court na magsisilbing hudyat para ilikha na, i-create na, i-constitute na impeachment court. Pero dahil sa botohan kahapon, pinagpasyahan ng plenaryo na i-refer na lang sa Justice Committee, sa rules. At yun sa prosecutors, bukas, eh, ceremonial na lang yung pagbabasa dahil na-refer na nga sa rules at na-create na yung court.
Saan mangyayari yun, sir? Saan mangyayari yun, sir? Sa Senate as legislative body o impeachment court na yung reading ng article?
Alin? Ng prosecutors, impeachment court.
So, hindi na siya yung magti-trigger for you to convene?
Yun yung resulta ng botohan kahapon.
Sir, yung akala ko kinaibahan ng constituted sa convened.
Sir, convened na Convened na yung
Convene, pokpok.
Na.
Constituted, sir.
Pag kinonvene mo, nagpokpok ka na. Constituted, ibig sabihin, pinorma na.
Yun yung ngayon, sir. Constituted kayo. Is that the right term?
Constituted dahil may presiding officer na. Bagaman hindi pa sumusumpa yung mga miyembro.
Ah, so convened na.
Hindi pa nga.
Constituted nga, ang kulit mo.
Anong kinaibahan sa
Kulit mo ah.
responsibilities?
Pokpok, hindi ano.
Wala. Proseso siya. Parang kami ngayon, constituted ang Senado, pero hindi pa kami nagko-convene. Mamayang hapon pa.
SP, may we SP, may we know po anong reason?
Okay, wait. Sorry po ah.
Senado ang tinatanong. Ang Senado, pagpukpok ko ng martilyo, doon pa lang convene. Sa ngayon, constituted lang. Mula nung sumumpa kami noong 2022 at yung balanse noong 2019, constituted na yun basta may majority.